Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagdeklara na nga si Kalingap Val Santos Matubang ng gusto niya mangyari regarding sa issue na ito. Dahil nga sa pagrereklamo ng mama na si Ate Gina, ang mama ni Ate Erica, tungkol sa pag-vlog sa kanya ni Kalingap Rab, ay nag-decide na nga si Kalingap Val Santos Matubang na gusto niyang isettle ito ng personal at pupuntahan niya nga si Ate Gina.
Ay, ano na itong nangyari? Doon daw po sa vlogs, part one, part two, part three po, kung ilang part yan. After daw ng vlog, na Gina, meron daw inabot si Kalingap Rab. Sino ba nagsabi ng totoo dito? Yung vlog bang ito o mismo si Gina Sorita? Nay, puntahan kita dyan. Nay, gusto kong linawin lang ito ha. Gusto kitang makausap ng personal para linawin natin kung may sumbong ka, akong bahala sa'yo. Val Santos Matubang, kakampi mo. Sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Basta pag-uwi ko galing Daet, maligo ka, ha? Magbihis, mag-usap tayo. Kasi hindi pwedeng ganito. Ha?
Kaya bakit sinasabi po nila na wala pong naibigay na tulong itong si Kalingap Rab dito kay E, na samantalang sa part one pa lang po ay nakapagbigay na po itong si Kalingap Rab ng five thousand pesos.
Oh!
At sa part two naman
Abay, malaki-laki! Ibig sabihin po, sa bawat vlog ni Kalingap Rab, bayad na pala kayo. Bayad na pala kayo sa bawat vlog. Wala ka nang hanap. Tapos masabi kang hindi naising ko walang binibigay si Kalingap Rab. Limang libo. Ang vlog ko po, two thousand lang ang vlog ko. Ah, ay, mag-usap tayo, mag-usap tayo dyan.
naman po ay nagbigay din po itong si Kalingap Rab ng four thousand pesos.
Hmm, may four thousand pa.
Ganon din po sa part three at part four nga po. Pero yun nga po ano mga Kalingap, sa part three at saka sa part four
Ibig sabihin po mga kaibigan, mga kalingap, kapag i-vlog ka ng isang vlogger at binayaran ka ng limang libo, apat na libo, tatlong libo, o isang libo, bayad ka na.
Huwag ka na maghanap pa ng anumang tulong. Bayad na.
Ay hindi po natin alam kung magkano po yung naiabot nga po nitong si Kalingap Rab dito kay E. Kasi nga po hindi po nabanggit ni Kalingap Rab kung magkano po yung
Mm.
Nabanggit nga ng vlogger na nagre-react na pinapanood ni Kalingap Val Santos Matubang na kahit naman daw hindi makita sa kamera ang pagbibigay ng tulong ni Kalingap Rab ay may plano din kasi ang Kalingap team na pabahayan noon si Ate Erica. Kaya kapag nagkukulang ang mga binibigay ng sponsor sa pagpapabahay ay si Kalingap Rab din ang nagdadagdag para mas lalong gumanda ang bahay na ginagawa para sa mga Kalingap Angels. Kaya hindi raw pwedeng sabihin na ni Cinco ay wala talagang ginastos si Kalingap Rab kay Ate Erica dahil kitang-kita rin naman na kada video ay may inaabot si Kuya Rab.
niya na pera. Pero makikita po natin sa video mga Kalingap na nag-abot po ng tulong itong si Kalingap Rab dito kay E. Kaya bakit nga nag-iingay ano itong uh, nanay ni E ngayon at sinasabing uh, at sinasabi nga po ano sa interview nga po sa kanya ni Sir uh, Salcedo na wala po nga natatanggap ni piso dito kay Kalingap Rab.
Oh! Ito po mga kalingap, mga kaibigan, lilinawin natin ito. Handa akong tumulong kay Gina Sorita. Handa po akong tumulong. Puntahan ko siya sa bahay nila para mag-usap kami, ano yung mga hinaing niya. Sabihin niya lahat sa akin po. At didipahan ko siya. Ha? Opo.
'Di ba?
Oh.
Kumbaga talagang uh, sinisiraan ano itong si Kalingap Rab. At sa pabahay pa lang po, 'di ba? Ipagpalagay na po natin ano mga Kalingap na hindi nga po napabahayan itong si E dahil nga po sa umalis na nga po ito, 'di ba? Alam naman natin na kapag sa pabahay nga po ni Kalingap Rab ay talagang gumagastos din po itong si Kalingap Rab. Nandun na na nagbigay, nagbibigay po yung mga sponsor, pero pagka kulang po yung budget ay talagang uh, dinadagdagan po ni Kalingap Rab yung uh, budget nga po ano para sa pabahay.
Ah.
Bawat pabahay po ni Kalingap Rab ay meron po siyang ambag. Kaya wag po
Mga kalingap, mga kalingap, mga kaibigan, abangan niyo po yung ating part two nito. Hindi ko ito tatantanan hanggat hindi makuha ni Ate Gina, ha? Ang katarungan, ang hustisya po. Oh, alamin natin lahat. Nanay Gina Panza Surita, ako ang kakampi mo sa laban mong ito. Sasamahan kita kahit saan. Kakampi mo si Val Santos Matubang.
Pupunta ako sa bahay mo, maligo ka, magpabango, at magkwentuhan tayo, at magkape, ha? Lahat ng reklamo mo sa mga vlogger na yan, akong bahala sa'yo. Ako ang ba-
Talagang kaabang-abang nga ang mangyayari dahil kung pupuntahan ni Kalingap Val Santos Matubang si Ate Gina na mama ni Ate Erica, ay ano kaya ang mga mangyayari? Magkaaway kaya sila o mapag-uusapan ito ng maayos? Kaya napakarami mga netizens at mga viewers at ang gustong-gusto talaga na mangyari na ang sinasabi ni Kalingap Val na pagpunta kay Ate Gina upang malinawan na talaga ang lahat kung sino ang mali at kung sino ang sinungaling.
Ako ang bahala sa'yo. Sa anak mong si Erica, Erica, <clears throat> kung nasaan ka man ngayon, kung may mga nang-aapi sa'yo, just text me. Handa akong tumulong. Ang numero ko, zero nine two nine, one one three two, four six nine. Kung wala ka ng allowance, wala kang pera, akong bahala. Marami akong pera dito, bibigyan kita. Ha? Huwag na isama yung, imong, yung isa mong kapatid, yung motor daw, isinanla ba yung... Eh, hindi ko alam ma, kasi mayroong mga screenshots po mga kaibigan na yung daw kapatid mo, yung tricycle na isanla daw yon. Hayaan mo na yun, basta tayo mag-usap dito. Erika, <clears throat> pasensya ka na doon sa vlogger. Ah, na nang apis sa'yo. I-text mo ako, tawagan mo ako sa numero ko, zero nine two nine, one one three two, four six nine. Handa kitang samahan sa laban mong ito. Tutulungan kita, anak. Ah, yung nanay mo, akong bahala dyan. At eh, anumang laban mayroon siyang ilalaban, handa akong kampihan. Nasa likod mo lang ako. Don't forget my name, Val Santos Matubang. Handang lumaban sa mga taong inaapi, katulad ninyo. Ah, punta ako dyan sa bahay ninyo. Ah, Ate Gina, ah, nasaan ka man ngayon? Gina Panza Sorita, pupunta ako, pupunta ako sa iyo, ha? Maligo ka, magpabango, magbihis ng maganda at Ah, maging ako at uh, parang naman eh magpa-selfie-selfie tayo, picture-picture. Ah, salamat po sa nagbigay ng ano ha, itong ating pong ano ngayon topic. Ako po'y naawa talaga dito po kay Gina Pansasurita. Habag na habag ang puso ko sa mga taong inaapi. Eh, mga vlogger kayo, manda kayo. Uh, pabertipon kayo. Walang gayanan. Pag kayo mag-vlog, bigyan nyo ng pera. Mga pasaway. Salamat po, mga kalingap, mga kaibigan. Babay muna.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!